Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang isishare kong video sa inyo ngayon ay tungkol po sa fully automatic washing machine na ito. Sabi ng operator, kapag sinasaksak daw ito, minsan gumagana, minsan hindi. Saka may pumuputok. May naririnig sila. American Home 8 kilograms smart wash. So mahigit pa lang 1 year ang washing machine na ito. Tapos hindi na gumagana. Subukan natin isaksak para makita natin. Kanina, pinicturan ko na ang ano nito, yung diagram. Ayun, nakasaksak na po. Ayan oh. Nakasaksak na. Tingnan natin ang power on. Power natin. Power button. Wala. Walang nangyari. So, ang mangyayari, ang ititrace muna natin ito ay ang microcomputer control nito dito sa loob. Kasi may diagram na ako na kinuha o pinicturan. Ang mangyari naman, tatanggalin natin ang ating power cord. Andito na, para buksan natin ito. Para makita natin kung ano nga ba ang problema. Tapos, ipapakita ko sa inyo ang microcomputer control nito. Dito sa loob, yung board nito. American Home. Okay. Ito, may takip din tong rubber. Yan, tinanggal ko lang. Tapos tanggalin natin yan. Ang gagamitin natin ay Phillips screwdriver. Yan, Phillips screwdriver lang, katapat niyan. Tapos, matatanggal na natin yan. Okay, ito rin kabila. Para kung mayroon kayong washing machine na ganito, o kaya kayo mismo ang tinawagan mag-troubleshoot, madali nyo nang mabuksan. Ito, may mga ano lang ito dito, plastic lang. Yung lock niya. Ang ganda nito sa loob. Tingnan natin. Madali lang ito tanggalin. Ayun. Andito na ang kanyang loob. Tapos, pagtatanggalin natin yung screw na yan. Natanggal ko na po. Ang card na ito, ang control na ito, ay nandito ang kanyang type. Sana, yan. Yan po, makita ninyo. Andito na. Andito na tayo. Ayun, ito na. Nakita nyo po yan. May drawing ako dito. Ipapakita ko sa inyo. Kasi pinicturan ko na rin. Ayan. Ang board na yan ay nire-represent Okay. So sabi, pumuputok o kuminsan gumagana. Hanapin natin ang galing sa supply. Okay, andito yon. Nakita nyo po ang saksakan na yan. Makita natin may fuse, may brown na andyan. Yan, conjunction red, tapos brown. Conjunction red, ito po yon. Blue, brown, blue, brown. Nakita nyo po mga kababayan yan. Yan ay blue, neutral, common ng lahat. Tapos ang brown naman nandun, may fuse. Titingnan natin yan. Tapos ang ating gray naman, saan yan? Gray na yan. Purple pala. Oh, conjunction gray, purple, saka blue. Ito naman yan. Yan naman yan. Purple, blue, white. Yan, blue, white yung conjunction gray, conjunction yellow. Wala yan dahil sa hot yan. Ng ano. Conjunction blue, red, yellow sa motor natin. Tapos, meron tayong green, green safety switch. Ang sa pinto naman yan, makikita na andyan. Andyan po yan. Andyan. Okay. Ito naman ay para sa motor. Diyan po yan mga kababayan. Okay. Andyan yan. Tapos, tingnan natin ang safety switch na andyan. Makita natin dito. Yan ay nakasara. Dapat ito ay naka-close. Dapat ito ay naka-close. Subukan natin ang safety switch kung open or close. Ayan, binunot ko na muna. Tingnan nyo po. Naka-close siya, tumutunog. Oh. Tumutunog. Tapos, i-open natin ang ating pinto. Ang ating, ayan oh, nakita nyo, inangat ko. Kasi naandun banda yung switch niya, inangat ko. Ayan oh, nandyan. Tapos, kapag sinara, so ibig sabihin ng ating door switch o safety switch ay okay naman. Okay naman yan. So, ang fokusan lang natin, yan. Tanggalin natin, maingay. Ang sa supply na lang tayo mag-focus mga kababayan. Ibalik natin. Tapos, ito na. Fufokusan natin kasi walang power. Brown, saka isang linya ng ating outlet. Okay, conjunction red. Ito, conjunction red. Tanggalin natin ito. Tatanggalin ko ha. Ito. Ayun, tinanggal ko na. Sabi dito, brown. Ilagay natin ang isang test prod natin sa brown. Okay. Para malaman natin kung ang fuse natin ay, kasi may fuse yan, ay okay pa. Tingnan natin.
So, conjunction red, nakalagay brown and blue. Yan, nakita nyo po ito. Brown, nakabit ang ating red. Tingnan natin. Wala dito. Ayun. Ibig sabihin, okay pang fuse natin. Nasa brown siya, no? Nasa brown. Ngayon, ang gagawin natin, kailangan ilipat natin sa blue. Blue, tapos ang isang linya, tingnan natin dito. Ito banda yan, ha. Nandito banda. So, okay naman, short. Ibig sabihin lang, ang fuse natin ay intact. Ilipat natin ito sa blue. Yan. Nakalipat na sa blue. Tingnan natin. Ah, wala talaga. Yan. Ito sa brown. Ito sa blue dapat. Yan. Wala. Wala talaga. Ayun. Wala. Itong blue natin, yan, kung blue natin, napapunta dapat dito ay wala. Ibig sabihin, open. Kailangan natin mabuksan sa likod kung saan patungo ang ating harness. Ito. Ito po yun. Ang hanapin natin doon ay ang blue color. Yan. Yan, blue color na yan. Yan po yan mga kababayan, ha. Ito. Kulay blue. Yan ang hanapin natin. Galing dito sa harness, papunta dito. Yan. Kaya titingnan natin doon kung ano ang problema. Okay. Dito yun matatagpuan sa likod. Tanggalin muna natin to. Tanggalin natin tong cover. Mayroon pa pala isa. Excited. Oh, yun. Okay. Andito. Andito yung ating mga wire. Tingnan natin. Tingnan natin. Malay mo mas mabilis kayo sa mas makita nyo, mabilis nyo makita. Ang ating harness, ito, kulay blue. Ang hanapin natin dito ay kulay blue. Tapos ito ang ating cord. Ito po mga kababayan, ito. Nandito yan. Nakita nyo po, ito ay white, yellow, green, ground, and then black. Nakita nyo po yan. Pagdating dito, ito, andyan. Andito na yon. Kulay brown yung nakita natin. So intact ito, mga kababayan, intact. Ang hanapin natin ay ang black.
Oh, galing dito sa white, nakita natin, sa white na yan, sa supply, nakita nyo kulay black. Yan. Wala namang problema. Ayan, ito. Ang ititris na natin, dahil okay naman dyan, kasi pwede kasi magkaroon ng problema dito rin. Isa-isa natin ha. Ititris natin. Ito. Ito saan to pupunta. Okay. Dahil common ito, maraming pinanggalingan. Okay naman ito. Ang sa harness na. Direktahin na natin. Ito lang naman ang possible dyan eh. Ayun.
Hi, Papa. Hi, Papa.
Hello anak. Ayun oh. Sa pool. Ito na, may damage. Bakit kaya? Sunayad siguro to, kaya siguro nag-spark. Ito po yun mga kababayan. Malalaman natin kapag dinugtong natin. Ilawan natin. Yan oh. Kaya naman pala oh. Grabe. Yan mga kababayan. Ito nakita nyo galing sa harness. Ang pula pa oh. May damage din pula. May damage din. Sa vibration may sinabitang bakal ito. Itong pula may damage. Tapos itong kulay blue. Ang pula natin ay sa inductor natin. Inductor papunta sa capacitor and then sa motor. Okay. Yan. Ang pula natin ah, tingnan nyo. Ang inductor niyan dito. Tingnan natin ang pula. Ayun. Naalala ko nga. Ayun oh. Red natin. Sa inductor natin. Yan oh. L, red. Tapos capacitor. Tapos red. Yun na po yun. Yan ang inductor natin. Papunta sa motor. May damage din. Ang gagawin ko, puputulin ko at idudugtong. Tapos titistingin natin kung gagana. So, ayun na po mga kababayan. Sumaya din ito. May problema no. Tapos ito pa yung kulay blue. Para sa power natin, putol na talaga. Nakita nyo po. Sana masolve ang problema na to. Yan. Tapos hanapin ko pang iba. So madali lang dugtungin niya sa ating mga kababayan. Simple lang naman pagdugtong. Hindi ko na ipapakita ang pagdugtong pag natapos na lang. Kasi wala akong tripod sa ngayon.
At tapos pag may nahanap pa ako, papakita ko pa sa inyo. Okay po. Tugtungin ko na para matesting na natin mamaya. So far wala na akong makitang may damage. Itong pula dinugtong ko na, maayos naman yan, magtatagal yan. Ito, kulay blue natin. Ibabalik ko na, hindi ko na hinanap kung saan siya sumayad, kung bakit siya naputol. Ibabalik ko na at titestingin natin yung ating kulay blue. Yan. At testingin ko muna pala bago ko balutin yan. Para sigurado tayo. Okay, so itong kulay blue, isasalpak natin ang isa nating test prod sa kulay blue kasi yun ang hinahanap natin. At natagpuan natin na yun din ang may putol sa kayong kulay pula. Ito, pinopos ko minsan para makabawas ng time. Andyan ang kulay blue natin, nadugtong na. Subukan natin siya. Ayun. Perfect. Kulay blue. Okay na. Ang kulay brown. Ulitin natin. Ito ang sa fuse. Yan. Yan o. Kulay brown. Okay. Okay na. So, ibabalik ko na yon. Yon kabayan, ibabalik ko na. Babalutin ko na. Tapos, ibabalik natin ang ating card sa original position para matesting na. Ayun. Okay na. So, ibabalik ko na yung cover dito. Ayun. Okay na. Ito, may ground din ako. Kinakabit ko yan para yung operator safe sila. Okay, nasa posisyon na siya. Ibabalik ko na yung hose ng tubig. Tatandaan po natin, may filter ito dito, ano, tinatanggal yan at nililinis. Itong sa akin, nalinis ko na yan. I-set up ko na pati tubig. Ito na, ibabalik na natin. Yan, retight. Okay na. Okay na. Okay, balik na natin dito para matesting na. Okay na po kabayan. Ayun, set up na natin. Tapos, tanggal natin screwdriver.
Open muna natin. Tapos ito, may lock ito dito sa loob, dito banda, para mag-clip yan sa loob. Mabilis. Yan. Okay, nag-lock na siya. Tapos screw, screw. Okay, nandiyan na po. Ayan, lagi natin tatakpan para professional tingnan. And then, if the hell Bob. Ayun. Okay na tayo. Papower on natin. Saksak na natin para malaman. Okay. So, surprise, nakasaksak na po. Oh, aba, may pag-asa. So kanina, ang beginning natin, sinaksak natin, walang power, totally walang power. At ang sabi nga sa history ay may pumuputok, minsan may power, minsan wala. So tingnan natin sa program, standard. Pag kailangan magkaroon ng number dyan. Program. Ayun. Nakita nyo po. Wash, rinse, spin. May pag-asa. Level ng tubig. Spin yan, wala yan. So wash tayo. Standard. Level ng tubig. Makita natin. Low. Nandyan ang time. Little, mid, high. So it means, ito yung original niya. Okay? So ibig sabihin gagana yan kasi gumana ng ating control board. Spin. Subukan natin. Naka-close ang ating lid. Or alright. We will see if it's gonna work. Kung may narinig kayo, yun yung ating valve. Nag-close siya. Tingnan natin. Ayun. Ayan na. Lawan natin. Ayun. Nag-spin siya. So, dahil testing lang naman yan, i-off muna natin. Para sa ibang program naman. Pause. Yan. Pinost ko muna. And then open. Okay. Nakita nyo po, may mga sabon-sabon, di ba? Kasi nung last na nagka-problema ito, tinanggal dito yung mga labahan. Kaya may naiwan pang sabon kasi nga hindi gumana. I-test natin sa program natin.
Ayun, nawala na tuloy. Ay, ang lid natin. Subukan natin kung gagana. Sa wash natin paganahin. Standard. Standard. Wash, rinse, and spin. Tapos, lagyan natin ng level of water. Low. Sa low lang tayo. Tapos, start natin. Ibig sabihin, aagos ang tubig kung mayroong tubig kasi open ang valve. Kapag inopen natin ang pinto, walang problema yan kasi wash pa lang yan. Ayun. Sa ngayon, ipagpapatuloy natin ito kasi para malinisan mo ng drum niya. Sa ating mga kababayan dyan may washing machine na ganito. Nililinis ang filter nito ha. Andito ang filter paglinis. Tatanggalin mo lang yan. Wala nang ano to, wala nang dumi. Wala nang flap dyan. Ganyan lang po. Oh. So ayos na ang washing machine. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan mga kababayan. Kung nagustuhan niyo ang video nito, mag-like na lang kayo at pakishare na lang po. Ito. Babanggitin ko na rin po, ang board nito may na-order po online. Subalit, hindi galing sa American Home. So, Chinese, China yon. So, pero magagamit yon. Pwede ang ganun, may katulad nitong board. Thank you po mga kababayan sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Na thank you, na salamat. Okay, bye-bye.